Ang Kaamulan Festival ay nagsimula noong 1974, ay isang selebrasyon ng kultura at tradisyon ng pitong katutubong tribo ng Bukidnon. Ang street dancing competition nito ay nagpapakita ng makulay at dinamikong mga sayaw na naglalarawan ng mga ritual, kaugalian at kwento ng bawat tribo.
Maayad na aldaw, mga kastorya, sama-sama nating saksihan ang makulay at masiglang Kaamulan Street Dancing Competition 2025. Ta!
Ako rin si Benjo Ronolo, choreographer sa City of Valencia. Among story is about Migsabua. True to life story ni siya between duha ka tribo, Talaandig ug ang Manubo. Ang Talaandig nagpuyo og malinawon, sama pud ang Manubo. Pero sa Talaandig nidaghan naman sila, so buot sila mangita og dako pa nga lugar. So niadto sila, nitabok sila sa Pulangi, which is ilang sacred area nato sa Manubo. Pero wala ni uyon ang Manubo sa ilang gibuhat, so nangasuko ang Manubo, so didto nakagubot. Pero walay nangamatay, pero naay mga samdan, nibalik ang Talaandig sa ilang lugar. Nitabok na po sila balik sa Pulangi. Pero tungod ana, nag-andam ang mga Manubo, mato sa ilang depensa, ang Talaandig pod nangasuko pod, so padayon ilang panagbangi. Pero ang nahitabo, ang naghuna-huna ang dato sa Talaandig nga dili dapat mag-away, wala nang tay dugo nga or masamdan nga mga kauban nila. So ilang solusyon lugar ani is iyang ipakasal iyang anak nga si Salimbangon sa anak sa dato sa Manubo nga si Puyi. So niadto siya, tabok na po siya Pulangi, o iyang gistoryahan si dato sa Manubo nga iyang ipakasal si Salimbangon kang Puyi. Nagduha-duha po ang Manubo, of course, kay kuan biya, no, ipakasal na biya ang anak. Pero tungod sa iya panghunahuna og tarong nga para lang gyud sa kalambuan sa peace lugar sa duha ka tribo, nisugot siya nga ipakasal. So kaning kasal, ila ning gibuhat muna makita ninyo sa float lugar sa City of Valencia nga naay moon. Very important na sila ang moon. Didto sila sa Pulangi o didto lang gibuhat ang Migsabua. So, hangtod didto, nahitabo dayon nga nagkaiusa dayon ang duha ka tribo, ang Talaandig ug ang Manubo sa City of Valencia.
Amo ang storyline, sir, nagdagan gyud siya sa way of life sa mga Umayamnon. So naay usa ka grupo, nangita sila og usa ka lugar na pwede mapuy-an kilid sa Umayam River. So sila nagsubay dira sa Kahungayaman, ang daan nga name sa Umayam River. So after ana, nakakita sila og usa ka place na pwede didto mag-settle down. So after ana dayon, mo-perform sila og panalawahig. Isip pagpananghid nga kani diri mi magpuyo. Samtang ga ritual sila, adunay mga bata, oh no, isa lang ka bata nga wala nakapil sa ritual, nagdula-dula sa kilid sa sapa. So wala siya nabantayan hangtod nga naghimo sila og mga panimalay. Sa diyang ilang na-discovery, wala na ang bata. So ilang gipangita. Sa pagpangita nila, dili gid nila makitaan. So nag-decide sila og ang dato nga mangita sila og way musangpit sa kaytasan. So si dato nangayo og tabang kang Maulin-ulin, which is nagpadala pod sa iyahang mensahero kung asa makita ng bata. Ang messenger mao ang atoang puti nga haluan, which is si Alimugkat. Oo. So si Alimugkat gitudlo kang dato kung asa nga bato makitaan ang bata. So diha nakita ang bata, ni perform dayon si dato panlisig inubanan sa komunidad. Diha sa panlisig, nag-offer si dato og ulo sa baboy. Kay ngano man, ang katong nagkuha sa bata, kinahanglan pod in return, murag barter, naay haklan. So after ana, mo perform din silang haklaran. Ang haklaran, sir, combination sa binanog ug binaylan nga ang mga lalaki ilang awaton ang sinayawan sa mga babaye ug sila pod magsayal. Kay nganong ilang mga awaton? Para ang mga spirito magtuo nga kaning nanayaw mga weak beings. So ang musanib dili to mga isog nga mga espiritu. Diha diha dayon nagkahiusa pagbalik ang komunidad, nag-celebrate sila ug diha nagmalipayon na ilang pagpuyo sa atoang komunidad.
In behalf of the Municipality of Libona, our showcase, our storyline for this year is the where it came from, the Libona word, just because through this Pamulawan, and it came out And niabot na din ng mga Spaniards diri sa lugar sa Municipality of Libona. 1800 yata ang katong mga years nga nahitabo ang pagpangulawan and then the misinterpreted questions nga gipangutana sa mga Espanyol. So that words, it came out ng libo, libo na ang bulawan. And for this time around, ang Municipality of Libona is ready to showcase again their cultures and traditions of Higaonon. And happy Kaamulan to everyone.
Maayong buntag kaninyong tanan. Hulatan ninyo ang City of Malaybalay tungod kay ang ilang storyline tumbaga sungay nga nagrepresentar sa usa ka salarong nga ilang makita sa buntod sa Mayoyao nga ilang abugon. Unya makita ninyo sa performance. Maayong buntag.
Ang pitong tribo ng Bukidnon ay ang Bukidnon, Higaonon, Manubo, Matigsalog, Talaandig, Tigwahanon at Umayamnon. Bawat isa sa kanila ay may natatanging kultura, wika at mga tradisyon na nagbibigay kahulugan sa pagbuo ng kanilang komunidad. Sa pamamagitan ng street dancing competition ng Kaamulan Festival, nasaksihan natin ang pagkakaisa at pagpaparangal ng mga tribo ng Bukidnon na patuloy na nag-iingat at nagpapakita ng kanilang mga kultura at tradisyon para sa mga susunod na henerasyon.
Maraming salamat sa pagsama sa Kaamulan 2025 Street Dancing Competition. Happy Kaamulan Festival! Magbibo tang tanan! Carlitz Stories po! Salamat tungkay sa pag-uban.